Porke senador kayo?
Kumakalat ngayon sa social media ang isang video kung saan makikitang nakikipagbangayan si Senator Jinggoy Estrada sa isang motorista dahil sa insidente sa kalsada. Sa nasabing video, makikita ang paglapit ng senador sa motorista at ang kanilang mainit na pagtatalo. The Philippines Showbiz List presents detalye sa Porke Senador Kayo video ni Jinggoy Estrada at ang kanyang sagot sa issue. Sa halos isang minuto at kalahating video, makikita ang pagtatalo sa pagitan ni Senator Jinggoy at ng isang babae. Ang nasabing video ay nagdulot ng samut-saring komento at reaksyon mula sa mga netizens na nagbigay ng kani-kanilang pananaw sa tamang asal at pag-uugali ng isang public official sa ganitong mga sitwasyon. Sa video, maririnig na hindi pinapayagan ng babae si Senator Jinggoy at ang kanyang mga kasama na pumasok. Sa kabila nito, iginigiit ng senador ang kanilang pagpasok. Kasunod nito, maririnig ang babae na nagsabing, "Huwag niyo akong hinuhoy, porke senador kayo?" Dagdag pa ng babae sa video, "Huwag kayong bastos." At binigyang diin niya na dapat ay makipag-usap ng maayos ang senador sa kanila. Ipinunto rin ng babae na hindi porket senador si Jinggoy ay may karapatan na siyang umasta ng ganon. Nagpatuloy ang kanilang pagtatalo at napag-usapan din ang tungkol sa curfew na tila isa sa mga issue ng kanilang diskusyon. Ang ganitong mga pahayag mula sa babae ay nagpakita ng kanyang pagtutol sa tila pang-aabuso ng kapangyarihan na maaaring ipinakita ng senador na nagdulot ng mas maraming reaksyon mula sa mga nakapanood ng video. Marami ang nagpahayag ng suporta sa babae, habang may ilan din namang nagtanggol sa kilos ni Senator Jinggoy na nagpapakita ng pagkakahati ng opinyon ng publiko tungkol sa insidente. Sa comment section ng post, may mga netizens na tumuligsa kay Senator Jinggoy. Inaakusahan siyang nagiging bossy dahil sa kanyang posisyon sa gobyerno. Samantala, pinuri naman ng iba ang babae dahil sa pagtindig para sa kung ano ang tingin niyang tama. Gayunpaman, may mga netizens din na nagsabi na hindi ipinakita sa video kung paano nagsimula at natapos ang pagtatalo, kaya mas mabuting wag muna magkomento. May isang netizen na nagbahagi ng alegasyon na nais umano ng senador na pumasok sa evacuation center at sinigawan ng head ng C S W D dahil gusto niya makuha ang datos ng mga tao. Ayon pa sa parehong netizen, dumating si Senator Jinggoy sa center bandang ten thirty ng gabi, ngunit malinaw na ang curfew ay ten p m. Isang netizen din ang nagtanggol kay Senator Jinggoy sa pagsasabing pumunta ang actor-politician doon upang tumulong sa mga biktima ng sunog sa Barangay Batis, San Juan. Anya, please do not be quick to judge. May sunog po niyan sa Barangay Batis sa San Juan. Gusto po makipag-coordinate ni Sen para sa tulong. Ayaw sila papasukin.
Samantala, sa isang re-uploaded video ng Voice of Millennials Facebook page, ibinahagi din nila ang parehong video ni Senator Jinggoy at ng isang babae. Sa comment section ng nasabing post, mapapansin ang komento ni San Juan Mayor Francis Zamora. Sa kanyang komento, pinangalanan niya ang matapang na babae na nakipagbangayan kay Senator Jinggoy. Ani Mayor Francis, si Miss Pia Hill, isang San Juaneñong may tunay na paninindigan at prinsipyo. Siya ang pinakamatapang na babae na nakilala ko sa buhay ko at hindi nagpapatinag kahit kanino, lalong-lalo na kung alam niyang siya ay nasa tama. Mabuhay ka, Pia! Ang nasabing komento ni Mayor Francis ay umani ng maraming reaksyon na nagpapahayag ng pagsuporta at paghanga kay Pia. Isang netizen na nagsabi na nag-iisa lang daw talaga si Pia at saludo siya sa prinsipyo nito. Saad naman ng isa, ang leader nilang si Pia ay walang inuurungan kaya huwag itong hinohoy lang. Senator Jinggoy speaks up on San Juan viral video. Pagkatapos ng kontrobersyal na viral video sa San Juan, kung saan isang babae ang nagsabing Senator Jinggoy ay mali ang pagtrato sa kanila, nagsalita na rin ang senador upang ipaliwanag ang kanyang panig sa issue. Sa isang pahayag, binigyang linaw ni Senator Jinggoy ang kanyang mga aksyon at sinagot ang mga alegasyon na ipinukol sa kanya, lalo na ang komentaryo ng babaeng nagtatanong, "Porke senador kayo?" Saad ng Senate President Pro Tempore, para raw ipaliwanag sa lahat, ang viral na TikTok video na lumabas ay nagpapakita ng isang insidente na nangyari noong April eighteen, twenty twenty-four. Noong araw na yon, personal daw niyang binisita ang Barangay Bati sa San Juan City kung saan pansamantalang nanatili ang mga residente na naapektuhan ng sunog. Ang layunin daw na pagbisita ni Senator Jinggoy ay upang ipabatid sa mga residente ang magandang balita na siya ay magbibigay ng tulong pinansyal sa mga ito sa mga susunod na araw. Ang video ay pinakita ang konteksto ng kanyang pagpunta sa lugar at nais niyang linawin na ang tanging layunin lamang niya ay ang makatulong sa mga nangangailangan sa panahon ng krisis. Dagdag pa ng senador, ang simpleng pag-aanunsyo na pakay ng mga kinatawan ng kanyang opisina na nagtungo sa nasabing lugar para makipag-coordinate sa mga tao doon. Gayunpaman, pilit na pinipigil di umano ng mga lokal na opisyal ng San Juan na naroroon sa lugar ng mga oras na yon sa kadahilanan na sila lamang di umano ang nakakaalam. Mahigit isang oras na nga raw nakikiusap ang mga kinatawan ng kanyang opisina sa pag-aanunsyo sa mga nasunugan para raw maayos ang mangyayaring pamimigay ng tulong, alinsunod na rin sa patakaran na ipinapatupad ng lokal na pamahalaan ng San Juan. Ngunit hindi raw pinayagan ang mga ito. Maayos daw na nakipag-usap ang kanyang mga staff, ngunit hindi raw nakikipagtulungan ang kabilang panig. Kaya napilitan si Senator Jinggoy na siya na raw mismo ang pumunta para kausapin ang mga ito ng maayos. Ngunit wala raw gustong humarap sa kanila, kaya ito ang nagbunsod para kumprontahin niya ang isa sa mga lokal na opisyal. Sinabi rin ni Senator Jinggoy na sa nasabing video, gusto di umano ng mga ito na palabasing ginagamit niya ang kanyang posisyon bilang senador ng bansa para gawin ang gusto niyang mangyari porke senador siya. Ipinaliwanag ni Senator Jinggoy na ang gusto lang naman niya ay ang tumulong. Ipinahayag din ni Senator Jinggoy ang determinasyon niya na gamitin ang kanyang posisyon bilang isang senador para tumulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga mamamayan ng San Juan.
Binigyang diin din niya na ang San Juan ay isang lugar na mahalaga sa kanya dahil dito siya lumaki, kaya't may personal na koneksyon siya rito. Nangako siyang hindi magpapahintulot na mapigilan siya sa kanyang layuning makiramay at magbigay ng tulong sa mga tao, lalo na sa mga panahon ng matinding pangangailangan. Sinabi rin ni Senator Jinggoy na naiparating na nila sa mga biktima ang layunin niyang magbigay ng tulong at dahil dito, naisagawa nila ang pamimigay ng cash assistance sa mga apektadong residente. Na naglalaman ng mga mapanirang pahayag ay tila may motibo ng politika na ang video ay inilabas upang magdulot ng pinsala o maghatid ng negatibong epekto sa kanyang reputasyon. Nagtatanong din ang senador kung bakit ngayon lamang ipinakalat ang video na nagpapahiwatig na may mga hindi malinaw na layunin ang mga taong nasa likod ng pagkalat ng video. Sinasabi niyang ang mga taong responsable sa video ang tanging makakapagbigay ng paliwanag tungkol sa timing ng pagpapakalat nito. Sa huli, sinabi ni Senator Jinggoy na hinding-hindi siya magpapatinag sa mga paninira sa iba dahil alam niya na lalabas at lalabas ang katotohanan. Hinding-hindi rin daw siya mapipigilan na tumulong sa kanyang mga kababayang nangangailangan sa abot ng kanyang makakaya, senador man siya o hindi. Samantala, ilang araw lang ang nagdaan, matatandaan na humingi ng paumanhin si Senator Jinggoy kina Sandro Muhlach at Gerald Santos sa huling pagdinig ng reklamo nila sa Senado. Ipinaliwanag ni Senator Jinggoy na naiintindihan niya kung bakit nagkaroon ng impresyon ang publiko na kanyang mga tanong sa isang Senate hearing ay naging masyado siyang matigas, walang pakiramdam at walang malasakit. Ayon sa kanya, hindi niya kailanman intensyon na mang victim blame o ipahiya ang mga taong lumantad sa pagdinig. Ginawa niya ang pahayag na ito upang linawin ang kanyang layunin at ipaliwanag na hindi niya nais na makasakit o magbigay ng maling mensahe sa publiko tungkol sa kanyang mga tanong at kilos. Sinabi rin ni Senator Jinggoy na hinahangad lamang niyang tugunan ang isang systemic issue na nakakasakit sa mga artista at manggagawa sa industriya ng pelikula at entertainment. Sinabi rin niya na wala siyang intensyon na i-dismiss ang damdamin ng mga biktima ng pang-aabuso. Pinuna ng ilang personalidad at social media users ang senador dahil sa kanyang mga sinabi sa huling pagdinig sa kaso ni Sandro kung saan dumalo rin si Gerald. Sa kanyang pagtatanong kay Gerald sa huling pagdinig, tinanong ni Senator Jinggoy ang singer-actor kung bakit inabot siya ng limang taon bago ibunyag ang umano'y insidente. Tumaas din ang boses ni Senator Jinggoy nang sabihin ni Sandro sa Senate panel na hindi niya maaaring ibunyag ang mga detalye na nangyari sa kanya noong July dahil ang dalawang G M A independent contractor na inakusahan sa kaso ay hindi pa nakakatanggap ng kopya ng kasong isinampa sa harap ng Department of Justice. Sa parehong forum na kapihan sa Senado, ipinaliwanag ni Senator Jinggoy na nawala ng live stream ang pagdinig habang tapat siya nakikipag-usap kay Gerald. Ibinunyag niya na nag-alok pa siya ng tulong kay Gerald nang sinabi nito na hindi niya kayang bayaran ang mga abogado para sa kanyang kaso, kaya gusto niya magsampa ng kaso nineteen years matapos ang insidente noong two thousand five. Tungkol naman kay Sandro, sinabi ni Senator Jinggoy na akala niya ay handa na si Sandro na ilahad sa publiko ang mga detalye ng insidente, kaya itinaas niya ang kanyang boses. Ngunit sinabi ni Senator Jinggoy na hindi niya pipilitin si Sandro na ibunyag ang mga detalye na hindi dapat malaman ng publiko.